Oo. Aba, eh, bakit naman ganon?
Uy!
Ikaw ba pag binigyan ka, Paps, ng ulam, anong sasabihin mo?
Oo. Uy, ang sarap ha.
Ah, akala ko malalait ka rin.
Gano'n. Hindi, like, ano tayo?
<laughs> Like, oh.
Maging grateful tayo.
Yes. Kahit anong...
Kahit kasi mali mo, yun, iba-iba kasi tayo ng panlasa.
Oo.
What if yun, masarap pala sa kanila yun?
Oo.
Huwag kayong ganyan, ha?
Maging grateful sa lahat. Kahit simple lang ibinigay sa atin, maging mapagpasalamat tayo, ha?
Totoo, laging mag-thank you.
Yes. Kahit anong simpleng blessing, eh, always say thank you. Ah, dahil dyan, isang bansa.
Dali, sino yung nagparambo na yon?
Sandali. Sino? Sino yan?
Ah, hanapin ko talaga. <laughs>
<laughs> Hanapin.
Asan na? Nag-message siya eh, dalawang beses.
Hindi ba grateful yan?
Oo.
Sino yan? Sino yan?
Eto, si I'm Yours!
Ah! Bakit ganyan ka? I'm yours!
Magbago ka na ha.
<laughs> Magbago ka na. <laughs>
<laughs> Dahil dyan, isang bansa!
Isang barangay!
Pultang ka!
Rambo ka!
Sino pa dyan?
Ah, ito si Grace. Good morning mga papa. Paparambo ko lang po nga sina Sir Ali at Sir Kenji na di matigil-tigil kahanap ng mga tower. Eh naku, ito na naman po tayo sa mga tower-tower.
Ay, hello po sa inyo.
From, hello po Sir Ali tsaka Sir Kenji ng NTC3 Regional.
Oo. Hello po sa mga taga NTC. Mahal po namin kayo.
Po. We love you.
Apo.
<laughs> Dahil dyan sa bansa.
Sa barangay, Rambo ka.
Pultang ka. <laughs> Ewan ko naman to si Sir Gary Balahadja. Grabe ka.
Eto, si Jay Mela, pinaparambo ko lang yung asawa ko.
Mm.
Iiwan na po ako. Ang lakas ng toyo.
<laughs> Lagyan mo kasi na suka. <laughs> Tsaka lagyan mo ng ano, ng laurel. Lagyan mo na rin ng paminta.
<laughs> What's laurel?
It's kind of leaf na pangpalasa pat nilalagay siya sa adobo.
Oh! The laurel.
Yeah, the laurel.
Yeah, okay.
<laughs> Dahil dyan sa bansa.
Sa barangay!
Full down ka!
Rambo ka!
Galit na galit ka talaga, ha?
Gusto niyo pa? <laughs>
<laughs> Sabay-sabay na natin.
Ito, si Nekauri, si Junjun, si, sino ba to?
Sino?
Si Keisha Lay!
Sino?
<laughs> Parambo daw. Yung asawa niya sobrang sipag. Pag nakaka...
<laughs> Diyos ka po.
Si Ons!
<laughs> Sino?
Si Ons!
Sino pa?
Ito pa, si 123. Si Ami Ams. Parambo daw. Itong si Joban. Si Lovely Magno. Si Joanna Marie. Si Ante M. Si Sam.
Mm-hmm.
Tsaka si Gianna. Si Adi.
Ayan.
Si Mama mo.
Adi.
Parambo kapitbahay na maingay ang aga-aga. Papasok pa naman ako.
Ay!
Si Joe Garcia.
Sino ba?
Ito, si MRRK Clemente. Si Kasilip. Yan.
Ay, sama na natin to si Charles, si Rodrigo. At saka, ayun, pare-pareha sila. Ayan, si Jonaline, si Dominic, si MJ Pundano, at si sila-sila yan. <laughs> Dahil dyan, Isang barangay!
Dahil dyan, isang bansa! Punta kayo!
Rambo kayo!
Uy, bakit ganun? May ganun music agad. Bawal ang music. Nangyari. <laughs> Black salt talaga. But, hindi ay dahil salt. <coughs>